Oras na mapaslang ni Danaya si Terra at maagaw niya ang kanyang brilyante, ay mas mapapadali na ang ating pagtalo sa mga Sang'gre at makakabalik na tayo sa Lireo.
Ngunit tila nahihirapan si Danaya sa pagtupad ng kanyang tungkulin. Hanggang ngayon ay wala pa rin siya.
Marahil ay hindi ganun kadali kitilin ang buhay ng sariling anak, kahit na nasa ilalim ito ng sumpa.
Bakit, Ovlar Olgana? Sakaling hilingin ko ang ulo ni Dea, hindi mo ba ito maibibigay?
Mahal na Kera, ang iyong Esperanto.
Drakkar! Esperanto! Pigilan ang paglipad ng kamalayan ni Danaya!
Amarte! Amarte, Sang'gre Danaya!
Lola, gising ka na. Nakikita mo ba ako? Aking anak. Nay! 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 Nandito lang ako.
Esperanto! Drakkar! Drakkar! Isa lamang ang ibig sabihin nito. Nakahanap sila ng lunas. At hindi napaslang ni Danaya si Terra.
Huwag kayong mangamba, mahal na Kera. Hindi pa huli ang lahat.
Paanong hindi pa huli ang lahat? Si Danaya ang pinakamalaking hawak ko laban kay Terra!
Mayroon pang mga nilalang na mahalaga kay Terra. Nakatitiyak ako na ang pagmamahal nila kay Terra ay katulad ng pagmamahal ng inang si Danaya.
Sino ang iyong mga tinutukoy? At nasan sila?
Hi, Ashley.
Mira! Mira! Mahabaging Devas, mga mahal ko. Paano kayo nakapunta dito?
Siyempre, hinanap ka namin. Para iligtas ka. Eee, kilig ka. Alam na ba yung kilig? Oh, sige na.
Kung gayon, kalagan niyo na ang aking tanikala bago pa magising ang mga halimaw dito. Madali!